Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction opinion itong post, ang balita ngayon. Title, "Kapag May Gumanda Dahil sa Iyo, Nagbabago Rin ang Mundo Mo." <laughs> Para kay Pangulong Marcos Jr., nagiging tunay na makabuluhan aniya ang public service sa sandaling makita mong may gumanda dahil sa iyong ginawa. At kasabay nito, nababago rin ang sarili mong mundo. Yes, I agree sa sinabi niya. Kaya lang, ang tanong dyan, pag-usapan natin mamaya is, within his first 3 years, ano bang magandang nagawa niya? <laughs> Ito ang kanyang mensahe sa teaser ng kanyang latest vlog, kung saan inilarawan niya ang paglilingkod sa bayan bilang isang trabahong madalas aniya na walang kapalit na pasasalamat, ngunit may dulot na mas malalim na gantimpala. Sabi niya, isang trabahong madalas ay walang kapalit na pasasalamat, ngunit nagiging sulit ito sa sandaling makita mong may gumanda dahil sa iyo. Nababago rin ang mundo mo. Wala nang mas higit pa roon, wala nang mas hihigit pa kaysa sa tumulong sa kapwa. Agree. So, ito. Unahin muna natin sa Pangulo. Ano ang magandang nagawa ng kanyang administrasyon? I'd like to be honest. Isa lang ang maisip ko. I hope may maisip ako iba. Yung tuloy-tuloy, yung continuity ng programa ng NTF-ELCAC. Gumanda na ang kalagayan natin sa seguridad pagdating sa insurhensiya kasi talagang binigyan niya ng pansin ang nasimulan ni PRRD noon na National Task Force on Ending the Local Communist Armed Conflict. Kaya sa mga kanayunan, sa mga kabundukan, ako palagi akong umaakyat sa mga kabundukan, tumahimik na ang kalagayan ng ating bansa pagdating sa insurhensiya. And yan ang isa sa mga magandang nagawa ng kanyang administrasyon dahil ipinagpatuloy niya. Kaya lang hindi niya pwedeng sabihin, "This is one of my legacy projects." Dahil hindi naman siya ang nagsimula. <laughs> Kaya lang, yan, personally, I have to thank the President dahil Gumanda na ang kalagayan natin sa seguridad, peace and order dahil patapos na talaga ang insurhensiya. Ano pa ang magandang nagawa niya? <laughs> Kayo, ano ang magandang nagawa ng Pangulo? Yung first 3 years ng kanyang administrasyon. I'm sorry, wala na akong maisip eh. Karamihan, ano na? Kapalpakan na, lalo na dito sa budget. Ginawang alkansya. No, hindi na alkansya. Ginawang ano na ang ating budget. Nagsimula 23, 24, 25, at ngayon pati 26, mayroon na naman. Salamat kay Congressman Edgar Erice. Matapang siyang nagsasalita. Bakit pinabayaan ng Pangulo? Sabi niya, noong 2023, nagsingit ng mga more or less 300 billion. 2024, mas malaki. 500 billion. 2025, mga 430 plus billion. Puro singit. Budget insertion. Bakit niya pinabayaan? Congressman, dating Congressman Boots Abad, dating, ano ito? Budget Secretary. Sabi niya, 12 years akong congressman, sabi ni Boots Abad. 6 years akong budget secretary. So that's 18 years. Ngayon lang nangyari ito, talamak na pagsingit. The worst, sabi niya. Never na nangyari ito. So, kung mayroon mang legacy ng administrasyong ito, iyong pagbalahura nila sa ating budget. Dahil binalahura ang budget, nagresulta ng napakatinding korupsyon. Napakasakit, Kuya Eddie, ang nangyari sa ating budget. Napakasakit, Kuya Eddie. Sabihin ko sa iyo kung ano ang gagawin. Oh, yung si Senior Associate Justice Leonen, yung decision, majority decision ng Supreme Court, unconstitutional ang PhilHealth na transfer, ibalik ninyo. Naglagay sa concurring opinion.
Ang national budget ng 2024 is unconstitutional, sabi ng isang maestrado. Bakit? Dahil walang basihan yung binigay ng Pangulo na Certificate of Urgency para ipasa kaagad ng budget. Walang basihan yon, unconstitutional yon. Ngayon ko lang naintindihan, 2024 ano? Dahil sa certification na yun, pinasa kaagad ang budget, hindi na pinag-aralan. Yung pala, ang laking nakapaloob na 500 billion budget insertion. Tapos, mahiya naman kayo! Ay, nako. Pinagmamayabang pa na 500, 5,500 flood control projects natapos na, palakpak. <laughs> Yung pala mga guni-guni, ghost project, mga substandard. Oh, itong SONA niyang ito, 22,000 classrooms at natapos na at magpapatayo pa tayo ng, nakalimutan ko na, 40,000 ba yun? <laughs> Yung pala, ilan lang, twin, wala pang 100 classroom yung napatayo <laughs> for this year. Ang galing. So anong magandang nagawa ng Pangulo? O, kayo na ang sasagot. Basta isa lang yung nakita kong magandang nagawa niya. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Og karon mao na ni si Uncle ang matagaan og yero. O so mao ni ang balay ni Uncle nga kuan lang, kawayan lang tanan, kawayan. Oh. So among natagaan, gitagaan og yero aron pod makaatop siya. So mao ni ilang kahimtang nga kawayan lang ang ilang atop. Og apil pod ang ilang dingding kawayan. So makita gid nimo nga luoy gid kay sila. So apil pod ang ilang abuhan. So mo nilang ilang abuhan. So kawayan lang pod ang ilang atop. Og karon ko, unsa imong masulti nga natagaan kag yero nga nasurvey gid namo ang imong balay?
Salamat sa Ginoo nga natagaan kog supply sa kuan. Kun wala ang tabang nga sin di pag yun ni mailisan.
O so kawayan lang gyud ang imong kuan atop. So magpasalamat ka sa Ginoo kay natagaan kag yero, Kol. Pila na imong edad, Kol? Si Uncle 51 daw iyang edad. So na kay anak, Kol?
Pila, Kol, imong anak?
Duha.
Duha. So si Uncle naay anak duha. So mao ni ang ilang kahimtang. So dako kay ang pasalamat nga bisan sa ilang kalayo, layo kaya ang ilaha, so naabtan gihapon sila sa kuan panghatag og sin. So Kol, salamat pud kaayo nga nakaanhi mi sa imong balay ug nabisita gyud namo. So unsa ra di imong ka panginabuhian, Kol?
Uma ra gyapon.
Ah, so manguma lang ka, Kol. So panginabuhian ni Uncle, mag-uuma lang siya. O sige, Kol, salamat.
Salamat.